Para ni Father Galban, para ni Father Lito. Giingnan nila mga kaabag, o kamo mga kaabag diha kanang mga kaliwat ako kaabag. Giingnan pa ko ni, ni Paridandan nga dili ko pasudlon sa simbahan, kabalo man mo nga di ako nakatulog diha sa simbahan sa una. Mas dako pa kong nahatag diha sa simbahan kung sultian ko kamo. Naning Lola, wala ako'y nagdala, sultian ko kamo, ako'y nagsugod ana kay gusto ko hiusahan akong kaliwat, pero karon nakabalo di ko. Bantog ra sa una, nag-reunion ko ikatulong panahon sa pag-reunion nga nagsakit ko, walay niduaw na ako ang kaliwat. Maya, maya lang sila nga magkuan ko, ako magkinahanglan. Nakabalo man mo akong kaliwat, primero ni gasto ko kwarta para magtapok mo. Nabala na gid ay nako. Ang ako pong kaliwat sa una nga na ako'y kwarta, nangutang sila nako, maayo kay sila nako. O karon oh, dako pa sila utang nako, pero ila akong gilibak. Nabalaan na nako kinsa gyud ay nga ako ang mga iga, igagaw. Nabalaan na nako. Nya kung moingon mo nako, nahigugma mo nako, kay moingon ko kay naluoy mo nako, wala mo naluoy nako ay. Mao karon mga pa- parente nako, mga kaliwat ug kamo may igsuon, tungod kay gimahal ko gimahal ko kamo. Nagpakamatay nako sa kalibutan, tanaw dili nako dili nako makalibutan nun. Gihatag naman nako akong kaugalingon ngadto sa Dios tungod ninyo kay musuko man ang Dios, mga matay man mo. Niya karon. Kamo pa dili man ni nako, sige, padayon mo. Ang importante nakabalo mo nga ako na gugma ninyo. Tungod sa akong gugma ninyo, ako na ang nagpakamatay sa kalibutan. Ang bugiro lang mo sa una, kung padaganon ko niyo kapitan, padaganon ko niyo, suportahan ko di, di ay ito. Inyo di kong gamiton. Nabala na nako ay. Kay kamo man hinuon na naglibak nako. Na, di ba nakabalo mo nga gitambalan ko kamo? Nagsakripisyo ko sa inyong sakit. Ako pa ingnon Ginoo, ako na lang para maayo lang ni sila kay ako mahal po di sa kinabuhi, ako ni mga kaliwat. Wa ko ni higala. Iya karon gilibak ko ninyo. Gidaot ko ninyo. Nga nawala na nako kinsa gyud ang nagmahal nako. Kaya nagmahal nga, nga imong kaliwat o igsuon o imong higala, andam magpakamatay kung kinsa pa siya. Pero kamo, nagbuhat-buhat mo istorya. Inyo kong gilibak, inyo kong gidaot. Bisan ang mga pari, kabalo ko kinsa mga pari nako nagmahal nako. Kaniadto kamo mga pari, di ba kadunay mo mag-anhi diri sa balay?
Nga gidaot lang ko, ingnon pag ko daot to, dili na pag ko pasudlon sa akong simbahan. Dili man na inyong simbahan diha kay wala man mo'y wala man mo'y kuan diha, wala man mo'y mga gamit nga gibutang diha. Mas ako'y dako kantidad nga sa simbahan nako kay diri gud ko nagpuyo. Para ni Father Galban, para ni Father Lito. Giingnan nila mga kaabag, o kamo mga kaabag diha, kanang mga kaliwat nako kaabag. Giingnan pa ko ni, ni Pare Dandan nga dili ko pasudlon sa simbahan, kabalo man mo. Nga di ako nakatulog diha sa simbahan sa una. Mas dako pa kong nahatag diha sa simbahan kung sultian ko kamo. Kamo nakahatag mo sa akong gihatag. Nga nakinahanglan ko og kasal sa akong bata. Ipabayad pag kog dako. Unya di, para pagpirma lang ninyo, ikaw igagaw nako para pagpirma lang ninyo. Dili ninyo pirmahan, dili ninyo kaslon. Unang dili mo kabasol nako. Sige, ang ina ko sa Dios pagbuhat. Dili na makaluwas ninyo. Ikaw nga nako pag-antos sa inyong simbahan, dili ka, dili ka nila pasudlon. Nakabalo mo. Nabal-an na nako kinsa ang akong igagaw. Kinsa ang akong igagaw nga nagmahal nako, nga akong igsuon nga nagmahal nako. <coughs> Kato nagmahal nako. Katong dili magbuhat-buhat og istorya. Nanudya ko ninyo ani kay patay na ko sa kalibutan. Tanawa duol mo de kay sumbagon ta mo, kung musumbagan ta mo, tanawa unsay mahitabo ninyo. Gitagaan ako panahon sa Dios na naghilak ko para sa inyo kay dili ko gustong mamatay mo og mag ma-impierno mo. Nga nagpadayon pa mo, kamo pa hinoy naulaw nako, kamo pa hinoy nagpalayo nako. Nga karon, kinsay maulaw? Kamo nga dili ko pasudlon niyo sa simbahan, kung mosulod ko inyo ako dayong strike-on kung mag magbasa-basa mo og para maghumili mo inyo ko strike-on. Ako ang dako katungod diha. Kinsa gud mo sa una, kabalo man mo kinsa ko diha sa simbahan. Kamo mga pare, kabalo ko kinsa ko diha. Kamo akong katawhan diri sa Lampayan, kabalo mo kinsa ko diha sa simbahan. Pero dili ko mangilog diha. Dili naman na inyo ha, kay ako mga gitabang sa akong paghago sa inyo naman gipapas. Kabalo ko kinsa po'y dako katungod karon sa simbahan, gwapo na inyong simbahan pero wala mo'y piso diha.
Ang kamo mga eksikom, kamo mga agaw, nganong dili man ko ninyo pasudlon? Kabalo ko gipakulawan ko ninyo ug karon moingon na pod mo nganong dili pa kasudlon. Dili ko. Dili ko buang nga inyo nang gitulisok sa unang giingnan nga di ko pasudlon. Mamugos jud ko diha nga wala man espiritu diha. Nakakita man ko. Tanawa god kamo mga pari, kamo mga kamo mga kaabag nga naa diha, tanawa gud na inyong kinaiya. Pasudlon lang ko ninyo kay para mosunod ang akong mga tao. Nga ako may nakakita sa Ginoo. Tanawa, ako gigamit sa espiritu. Musulod lagi ko diha kay parang pagwatahan na ninyo mga tao nga akong gitudloan. Ah, nag-istorya ko ninyo. Nag-istorya gyud ko karon. Kay naa pay kapanahonan. Wala pa ni dahunog ang kalibutan ug wala pa mo nangamatay. Isulti na nako na ninyo, dako kay mong tulubagon sa Dios kay ngano? Naa ba ko'y daotan nga gibuhat? Gidaot ra man ko sa tao, ta, daot ra man ko sa akong kaliwat, daot ra man ko sa akong igsuon. Nga nagaladhalad kuno ko og bungo. Sa pagtuo ninyo ang mga tao nga nianhi nako diri. Kanang giistorya ninyo nga hypnotize ko kamo. Wala man ko'y orasyon, orasyon. Pero nagdaot ninyo tanawa na daghan kay nag mga puto-tuo. Kinsa ko ko diya sa simbahan sa una, di ba nanudlo ko? Mao kamo mga pari nakailan ako kaysa ko sa una, di ba inyo ko sulugoon? Mga kaabag ako pa'y nagtudlo ana. Mga katekista, mga batanon. Nya karon, manudya ko ninyo. O kamo mga espiritu, kamo mga kalagdo, nakakila mo na ko ay. Nya karon sige kong inyo nimo. Kung espiritu para karon no hukmananan mo. Inon ko ninyo pabalikon, pasultian ako sila. Koserte. Ay na magbalik na sa simbahan oy. Mabalik mo diha. Tanawa ko kinsa tibok lang bayan, kailan ako kinsa ko sa una. Kay karon magsulti ko sa tinuod, gigamit ko sa espiritu, di mo motuo. Ya, wa mo na ulaw sige mo ampo ipadala ang espiritu. Wala mo na ulaw ana ka na mong espiritu nga wa na espiritu ninyo nga Dios non. Kung naago na ninyo. Magsisimba unsa ni purpose ninyo, kaluwasan o sipsip? Unsa ni purpose ninyo, aron mabusog lang mo, makakaon mo, makainom mo. Oy, ayaw niyo kusik-kusiki ang panahon. Kung nagsulti ko na anak ninyo, wala nagpasabot. Napugson ko kamo, palayan mo. Basta ang importante, nagigsulti ko ninyo. Yun na man sa Biblia, makighusay man gyud mo na ako.
Kamo ang naghatag nako og istorya dili maayo kan mo ang akong mga kaliwat, ang mga higala nako nga nakailagin mo nako kinsa ko, mga igagaw nakailagin mo kinsa ko. Inigpatay ninyo, ingna ko bakakon. Makikusay magid mo nako. Kay inyong istorya dili man na tinuod. Kay kung tinuod na daplin nako sa dalan, no. Tanaw tong igagaw nako nga inyong gisipsipan nga gidaot ko. Asa na karon siya? Nakisulti nako sa pagkapakamatay. Nga saksi na akong anak. Gisugo pa gani ko nga pasultion mo. Na ako igagaw pod nga napatay. Gisugo po ko nga istoryahan mo. Nga istoryahan ako yung asawa, dili mo doon ako. Amanubag mo. Wala man ko niingon nga tuo mo nako. Tuo mo sa Dios nga akong gipaila. Sige magsimba ka na inyong mga baba, sige mag-away, sige libakanay. Nagdaw mo, maluwas mo na. Gilugulugan lang mo ana inyong amahan. Sige, mangutana ko ninyo. Unsay purpose ninyo simba sayo mo mangmata kung mga misa de gallo o pista sayo kay mo dito hayahay kay mo. Unsay purpose? Kaluwasan o pasigarbo? Kay Diyos nun mo, pero tanawin yung kinaiya. Kaya ako pa inyo inyong daotan. Nagpalayo pa ko ninyo, hilasan ninyo. Ginoo ba mo? Walay nakita na ko ninyo ay. Nakita na ko si Birheng Maria nga naghilak kay inyo ang gikugos-kugos, gigamit ninyo. Nakita na ko ang mga santos nga inyong gigamit. Nakita na ko ang anghel nga inyong gipahambog nga mao pa gyud inyong santos. Nya, ang kinaya ninyo, kapistahan. Hmm. Nagsulti lang ko ninyo. Kay nikabot sa panahon parang dili mo magmahay nako. Gidaot ko ninyo, nabalaan na nako kinsa akong kaliwat ug parente mga pag-umangkon. Daan pa kadiadto gibalaan ta mo. Sa una nangutang mo. Sa una na ako ikwarta nga katawhanon nangutang mo. Maay kay mo mo daig-daig nako. Pero karon gidaot ko. Nambiruan pa mo nagdaot nako pero dagko kay mog utang tulubagon nako. Tanawa ng kaabag diyaw. Dako kay utang nako na pero gidaot mo ko ana. Balo man na sila yung mga igsuon. Kana inyong gipuy-an. Yung yuta. Di ba utang niyo nako na?
Ya imong kinaiya, kumusta imong kinaiya? Imong may igsoon. Hindayeg nimo? Ako na lang gisulti ninyo. Wala nagpasabot. Kay gusto ko nga makighusay gyud mo nako. Kay tulubagon niyo na inyong kamatayon ninyo. Tulubagon niyo na. Wala mo nakig-away niyo. Ako lang giprangka ba? Kay nag-angkon pa mo nga Diyos to dako mong tulubagon nako. Nga dako tulubagon, espiritu may nagamit nako. Si Papa Jesus ang nagamit nako ang espiritu. Kung maingon mo dili, suruyan ninyo tanan akong kitambalan ang nakakita. Mutuo man gani mo no nagpasigarbo diya nakakaon makaluwas nga sa binuhatan no. Ako ni gisulti hait yun ni. Kaya ano, maluoy ko ninyo inig-abot sa panahon, nikamatay ninyo. Maluoy po maluoy po ko ninyo, magtan-aw ko ninyo no, murag maduko mo. Sala ninyo na kay libak-libak mo sa una. Sala ninyo na kay nagbuhat-buhat mo. Kabalo man ko garbo mo na. Kay gusto pod mo naapod mo. Wala padayon kun mo. Total. Dili naman ko mudato tanawa o mudato bago ko gihatag na nako akong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang lami lang kay giregaluhan man kog mga anak. Mga anak nako, nako man giregaluhan man pud kog mga pamilya pod nga naluoy pod nako. Regaluhan po kog asawa nga nakasabot pod nako. Nga mus musina mo nako. Dai. Parehara ta. Parehara ta. Ang importante, nagsulti ko samtang buhi mo. O, kamo po nitipon ako. Sa una, gitagaan ko kamog panahon manudlo dre. Inyo ako gipakaulawan. Kamo niya manubagan na. Inyo ako, inyo akong pakaulawan. Nga, nibiya ra mo sa wala mo yung mga hinungdan. Kamo manubag anak. Ano gisulti nako ni ninyo? Wala ko nakig-away niya eh. Kay maonang mga butanga nga inyong ihusay nako samtang buhi pa ko. Kay kung dili gani mo ihusay, kung, kung mamatay ko karon, karon dayon, paan ko sa Ginoo, manapak gid mo anak. Manapak gid mo. Kay wala mo ko kasala ninyo, kinsa ba ako ba'y nakautang dahil ninyo? O, kamo. Sa una, nitipon mo din ako. Kamo ba na nagpakaon ako? Di ba ako?
Kamo nakautang nako. Ako ba diay nakautang ninyo og kwarta, di ba kamo? O kamo higala, o kamo mga katong pare ang ako giatiman di sa una. Diya sa simbahan sa una, kinsa nakautang nako. Di ba nag-alagad lang ko sa una? Nagtrabaho ko? Gisulan ko niyo, di ba? Wala. Niya karon. Kay nagsulti na ko sa tinuod na gigamit ko sa espiritu inyo ko ipapatay. Kung may wala ka ng paglibak ninyo, dili na lalim. Kay kung dili lang ko pinangga sa akong igagaw, patay na ko karon. May gani, kato may tinuod. Tinuod nga killer kay mangutana gyud kung kinsa gyud na siya. Kalayo ra na ninyo. Pahambog mo nga isog mo, nagamhanan mo. Kanang orasyon inyong giingon-ingon. Wa mo kabalo ang Dios bara ibara. Ang espiritu nga dautan iya. Ang espiritu nga maayo lainon mo. Kanang gahom sa dautan iya man na. Mailhan lang mo unsa inyong kinaiya. Wala mo kasabot? Kamo magud ang gusto sa kinaiya sa yawa. Susudlan mo sa inyong pakayawan on. Kana ko nag-inom mo, kamo ba gusto nga mo inom mo, di hubog mo, mumaoy mo. Wala mo kasabot, iwali na inyong mga pari god. Iwali na inyong mga pastor. Ingon na dahil mo, gitintal mo siya. Wala ay, kamo ang nagtintal, kamo ang nagtintal, kamo ang nagamit sa gahom sa kinaiya sa yawa. Kinsa ba di mag-away nga pamilya kung mag-away mo, kinsa ba di na, ang yawa ba di na nag-away nga kamo may nag-away? Mo nang naa sa Biblia, nakabalo mo kinsa inyong amahan. Tama? Ay, sige mo diya, simba mo diya, nya libakira mo, di mo na kinaiya sa Dios. Kinaiya ni Kristo. Sige mo simba niya, sige mo pamantay, kinaiya na Birhen Maria. Kay kung mao na inyong kinaiya, kana inyong gikugos, impostor na. Sige pa mo dala-dala anang cross ko ng rosary, ilas kay mo.
Sige, dala-dala rosary inyong kinaya, nagdala-dala mo sa inyong kinaya pagka mapahitason, pagkahambugira. Nga, musako mo na, nako. Aw, di mo mo to. Ayaw ginag niyo i-delete sa inyong una-una. Di man nina. Mabalaan niyo na, inigmatay ninyo. Sa ha? Salig na mo nga naa mag-ampo nga silingan o pastor o pare ninyo. O kaabag. Kaya, basa ko mo Biblia. Hukman mo sa inyong tinago. Ito pag yun mo magsulti sa sala kunuhay sa ilang amahan. Lasa na inyong amahan. Do ka mo pag amahan, pasulti pag sala na dito. Porte daghana ra ba inyong gisaaran nga maluwas, paampo lang amahan namo. Pagbantay mo. Abtik pa mo karon, gitagaan mo tsansa na. Makaabot. Way makaabot og isa ka gatos ka tuig ay wala. Talagsa ra kay ang angon na. Aw, ayahay mo. Ano sulod anang tuiga? Pinasidunggan mo. Tinahod mo sa mo anak mo sa lugar. Ang problema, naas BALAANG KASULATAN. Ang nagpataas ipaubos. Na. Basa mo Biblia. Basa mo. Si salamat kay ninyo ha. O wala sa sabot nga nasuko ko niyo, nanmuyboy ko wala. Na, mas naluoy ko ninyo. Naluoy ko ninyo. Kung maingon mo hayahin ako, wala. Gisulti na ko ninyo. Tanawa gud ako mga negosyo. Tanawa gud ko ninyo. Mura na kong nagpangayo sa mga tao nga akong gitambalan. Nga akong gitambalan, makahatag sila twenty, one hundred fifty, mao ra nang na akong paginabuhi. Nga, inyo pag gidaot, wa pag mga to, say di pag manghatag, o dili man po ko mangayo. Pero ginabuhi man ko, gibuhi man ko sa Ginoo. Mm, gitagaan man po ko og maayo nga pamilya. Salamat ninyo. Salamat. Magkita lang ngayon ta. Inig-abot sa panahon kay dili man mo makigsulti nako nga buhi ko, magyango-yango ra man mo. Ay nagkamatay. Kana, kung mamatay po ko, mamatay po mo, magkita ta. Kung makita na lang inyong gipangita. Dito mo sa inyo ang amahan, inyong agalon. I'm sorry. Isulti na nako mga akong tinago. Na nakaila na gyud kung kinsa akong tinuod nga igsoon, ig-agaw ug parente. Kamo bitay nakautang nako. Mo ko naningil na ninyong utang. Ang Diyos na maningil ana.
Kaya ang importante, nakabalo mo nga ako nahigugma ninyo. Tungod sa akong gugma ninyo, magihatag hinuon nako akong kaugalingon ngadto sa Dios. Di naman gani ko kaboto. Ah, pwede magyapon mo sulat ko alam, boto ko, pero tanawa, katumbas kalaglagan. Nga mamatay. Ngano man, gipatay man ko ninyo. Oh. Kay nadayon to sa una nga putlang og liog, gidaot ko ninyo. Wala nay, kalag na ko. Ay, may nagsuod na ko, nagdaot na ko. Gaga na ko, nagdaot na ko. Butuon man yung tao, kay suod na ko. Padayon gud mo gud. Wala mo nusuko ninyo. Padayon ko. Gisulti na nako ang tinuod. Kay kung nahiubos mo nako, mas dako kung nahiubos ninyo. Katakatawa lang mo, gusto na mo katakatawa tubang. Makita na ko eh. Kaya ang Diyos nagsulti nako. Sulay ko ko ninyo barang. Lipay kay ko kumadutlan ko. Kay kapoy, kay dis kalibutan. Kapoy kay tan-aw sa mga taong dagkong utang. Ang dagkong utang, kani sige libak nimo. Mayroon atubang. Salamat sa iyong bahandi nga gihatag na. Salamat.